Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Euphemia Almadin.
Yes po, magandang hapon po.
Kailan pa po siya nawala, ma'am?
March 4, 2020 po.
2020.
Opo.
Kaya lang, mahigit 5 years na po na nawawala si Ma'am Queenie Grace Arong.
Opo.
Ma'am, pwede niyo po bang ikwento sa amin ha, yung huling nakausap or kung saan po siya huling nakita?
Yung una po niyang umalis sa bahay, March 4, 2020. And sabi po niya sa akin, kasi paalis sana kami sa biyanan ko. Sabi niya, "Ma, mamaya mga alas 4 punta kami sa Davao, mag-shooting daw sila." Sabi ko, di ba sinabi ko naman sa'yo, nak, na huwag ka nang sumali sa ganyan. Yun, hindi na siya kumibo. Tapos iniba yung usapan. Sabi niya, baka daw hindi matuloy. Sabi ko, sige ha, aalis muna kami. Yun, pag uwi namin, mga 11:30, wala na yung anak ko. Nakaalis na po siya. Nirecruit po siya ng model and artist po.
Okay. So yun po yung pupuntahan niyang shooting.
Opo, yun po ang sabi niya sa akin.
Alright. Tapos nung araw din po na iyon, hindi na po siya nakauwi.
Opo, hindi na po siya nakauwi.
Sinubukan po ninyong tawagan, madam?
Opo.
Ano pong nangyayari pag tinatawagan po yung kanyang telepono?
Hindi na po ano yung account niya. Hindi na po active.
Hindi na ma-reach.
Opo. Tapos yung kapatid niya, yung si Kuya GR niya, nagchat-chat sila. Sabi ni GR, yung kuya niya, "Day, umuwi ka na sa bahay kasi magagalit si mama na umalis ka." Tapos sabi niya, "Yeah, hindi ako basta-basta makaalis kasi kasama doon niya yung manager."
And I suppose na ito, inireport na rin po natin sa kapulisan.
Opo.
Magandang hapon po sa inyo, Corporal Dalman.
Magandang hapon din, sir.
Corporal, gusto ko lang pong matanong, ano na pong update nitong pagkawala ni Queenie Grace? Kasi 2020 pa raw po ito.
Noong July 14, sir, 2024, sir, may nakuha kaming report na may nahukay na buto doon sa isang boarding house doon sa Apokon area ng Tagum pa rin, sir.
Alright.
Sa pagkandak namin ng investigation ng buto, kita namin na parang bata kasi mga maliliit pa yung buto. Pinag-examine namin doon sa Regional Forensic Unit 11 namin sa Davao, na found out yung buto is range to 11 to 17 years old.
So pumapasok dun sa edad nitong si Queenie.
So, nahukay ito. Yes, sir. Nahukay ito doon sa parang likod ng boarding house kasi yung may-ari gustong gumawa ng bagong parang septic tank, sir.
Ah, alright. So they are doing excavation work kasi may bagong itatayo siguro na structure po doon. And incidentally, nakita nila yung mga buto na yan.
Yes, sir. Buto. Yes, sir. Yes, sir.
Tapos kanina, meron ding mga ibang gamit na nasama po doon. Actually, nakita ko Rio, isang sapatos, may pantalon, and some other items.
Mhm.
Na-identify po ba natin kung kanino itong mga items po na ito?
Yes, sir. Nung una, sir, hindi pa namin identified. Pero yung head namin sa investigation, na-recap niya nung year 2020, maraming nawawalang parang ma-reported na mga missing. Kaya binacktrack namin, sir, yung mga missing person noon 2020. Yung pag-backtrack namin, isa na yun si Queenie. Kaya tinawagan namin yung mga number kasi pinost nila doon sa Facebook eh. Nagbabaka sakali lang kami na baka makakuha kami ng information doon sa mga dati nagre-report na mga missing na mga bata.
Opo. Ma'am Eufemia,
Oh, yes, sir.
Yes po.
may mga gamit po doon, katabi po ng mga nahukay ng mga buto. Masasabi niyo po ba na yung mga gamit na yon belongs to Queenie Grace?
Yes po. Lahat po ng gamit po, kilala po namin na sa anak ko po talaga. Kasi yun po yung sinuot niya yung nawala po yung anak ko po.
Corporal, were we able po to confirm na yung mga buto po na nahukay po dyan ay kay Queenie Grace?
At this moment, sir, pina-examine namin yung buto through DNA examination. Ang result po, sir, walang nahanap, sir.
Walang nahanap na DNA.
Walang nahanap na DNA as result sa examination.
So, as of now, sir, wala tayong absolute certainty na yung mga buto na yon ay kay Queenie Grace Arong.
Yes, sir. Yung ang amin lang basis, sir, sa mga gamit kasi positively identified ng kanyang mga ni ma'am yung mga gamit.
Ano po yung nakikita po nilang kaso dito, sir?
Okay naman yung mga witness, may circumstantial na tayo ng mga witnesses kasi yung base ng declaration ng kapatid niya, yung kaibigan ni Queenie, yung may-ari ng boarding house, yung mga statement nila talaga, tinituro talaga doon sa aming person of interest, sir, na yung manager niya.
Okay.
Kaso lang, sir, hindi natin hindi parang doubt pa yata ang sa filing sa case kasi hindi pa ma-proven yung buto, sir.
Dahil wala pang identity, basically, nung nahanap po ninyong remains.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
As of now, circumstantial pa lang yung hawak po natin na ebidensya.
Yes, sir. Yan, absolutely. Yun pa lang ang
Oo, kasi Oo, no? Ma'am Euphemia, no, ang nangyayari po kasi, sina Corporal Dalman, no, at yung kanila pong mga kasamahan po dyan, they are trying to give or to build a strong case.
Opo.
Kasi as of now, circumstantial pa lang po yung identity ng bangkay. Although, alangan namang ibang tao pa yung may-ari po ng mga damit-damit na yun, eh, yung suot ng bangkay.
Mm, opo.
Hindi po ba? Although, siguro, they are just looking for direct evidence na makakapag-identify na si Queenie Grace nga po yung mga buto na natagpuan po doon. Pero kung ganun pa rin naman, Corporal, siguro kung wala tayong mahanap, no, ng mga direct evidence as of this point, kasi sabi nga po ninyo, wala na ring DNA. Okay?
Yes, sir.
Eh baka pwede natin gawin na damihan na lang natin yung circumstantial evidence. At the end of the day naman, yung Supreme Court naman, nagkaroon na rin naman ng conviction yan even on circumstantial evidence. Damihan lang po natin.
Yes, sir.
Kasi kung sa sobrang dami ng circumstances that will prove yung guilt po, no, ng person of interest po ninyo, eh that will suffice for purposes of conviction na din naman.
Yes, sir. Yun. Yes, yan din ang advice ng fiscal sa akin, sir, kasi naghahanap pa kami ng another na mga witnesses. Yung isa, yung mga kasama niya dati sa boarding house, yung gusto nila ipa-execute din yun, hanapin namin.
Opo, opo. Sir, yung person of interest po ba ninyo, ano po yung connection niya doon sa area kung saan nyo nahukay?
Doon siya nag-board, sir.
Hmm.
Doon siya nag-stay.
Doon siya nakatira.
Yes po.
Yes, doon siya nag-stay, sir.
Okay, that is a strong circumstantial evidence.
Tapos sabi na,
Hmm, opo.
yes, sir, dati din sabi ng may-ari ng boarding house, during COVID time, kasi lockdown na, di ba, sir?
Opo.
Umuwi na lahat halos ng mga tao, di ba? Tapos yung mga nag-upa doon na mga tao, umuwi na din sa kanilang mga probinsya. Kaso ito si Jason lang ang natira doon.
Mhm, mm.
Okay. So, lumalabas yung circumstances na hawak po natin ngayon, siya yung huling nakitang or kilalang kasama nitong biktima.
Mhm.
Okay? You have statements, sabi po ninyo, sa mga kaibigan po ni Queenie Grace. Sino pa po? Siguro baka iba pang kasamahan po nila noon.
Oh, yes po.
And more importantly, paanong nailibing doon sa tapat mismo kung saan ka nakatira, okay, yung isang tao kung wala kang, let's just say,
Mhm.
Access doon.
participation, involvement.
Yes, sir. Yes, sir.
Mhm.
O, at kung COVID time yan, lahat naman ng tao nasa bahay, okay, or nasa kung apartment, kung rumerenta ka, eh walang ibang tao na nandyan kundi ikaw lang.
Yes, sir.
So he has to explain. At this point po siguro, Corporal, wag na po siguro nating hintayin na magkaroon po tayo ng mga direct evidence kasi habang hinihintay po natin yan, eh lalo pong napapatagal or walang hustisya yung pagkamatay po
Sir.
Yes po.
ni Queenie Grace, no? I understand, no, yung dalamhati po ni Ma'am Euphemia because it's been 5 years at parang wala siyang nakikitang positive approach, no? Corporal, baka maaari po i-file na po natin, yun din naman yung advice po ng prosecutor dyan, wag na tayong maghintay ng direct evidence. Kolektahin ninyo madaming circumstantial evidence that will prove to the guilt of the person, of this person.
Ah, okay, sir. Copy, sir.
Opo, kung kinakailangan nyo pa ng additional statements, pwede po yan.
Oh, okay naman yun, sir. Yung mga affidavit na nila, sir, na naka-prepare na, sir, lahat na na-check na sa fiscal namin, sa assisting prosecutor namin.
Ah, okay, ready naman na po, Sir Mark.
Kaso lang, may pinadagdag pa sila.
Okay. Sir, pwede po, no, yung kung ano man po yung pinadagdag na yan, gawin na po natin agad, no? Let's not wait further para makamit natin yung hustisya para kay Queenie Grace. Kawawa yung bata. Magandang hapon po sa inyo, Colonel.
Yes, sir. Good afternoon po, sir.
Colonel, no? Maybe we can already proceed, no? Wag na po nating i-delay. For as long as we get all the strong circumstantial evidence, i-file na po natin, Colonel.
Yes, sir. Copy po, sir. Yun po ang gagawin natin. Although, bago lang po ako naka-install as Chief of Police last month lang po. But tutukan po natin to, sir, para mapadali po yung pag-file ng kaso.
Ayan po. Opo, no, again, Colonel, ha, maraming salamat po sa tulong po ninyo. At siguro, no, gawin niyo na pong ano, first, kung last month po kayo dito, early project niyo po ito. Itong pagsampa na po ng kaso para makamit yung hustisya kay Queenie Grace.
Yes po, ipasa po namin sa piskalya lahat po ng requirements po.
Ayan. Maraming salamat po muli kay Police Lieutenant Colonel Frederick Deles ng Tagum City Police Station. Salamat, sir.
May sinabi po si Queenie sa akin nung nandun po kami sa classroom.
Opo. Ano?
Ang sabi niya po, pupunta po daw sila ng Davao ni Kuya Jake. Hindi daw pwede sabihin sa akin kasi hindi daw ako isasama.
Alright. So tinatago nila. Sila lang.
Opo, yun po ang sabi ni Queenie sa akin nung nandun po kami sa classroom.
Okay.
Mananawagan lang po sana ako sa ano na sana po mapadali lang po yung pag sampa ng kaso po ng anak ko. At saka po sana baka po mayroong tumulong naman sa about sa DNA po. Kasi yun naman po ang sabi nila na DNA talaga yung kulang po. Gusto ko po kasi na mabigyan po talaga ng hustisya ng pagkawala ng anak ko po kasi po hindi po basta-basta po talaga nang nangyari sa anak ko. Saka kung narinig mo man ako, kung sino man ang gumawa, yung suspect na yan, sana naman po Magsalita ka na. Kasi wala naman pong para sa akin, wala na pong iba kasi ikaw talaga yung nagsabi na sa anak ko or nagsabi ang anak ko sa akin na siya daw ang photographer as a manager. Yun ang po ang maano ko na sana po kung marinig mo man ako, sana may awa ka at may konsensya ka naman. Magpakita ka o magsabi ka talaga ng totoo. Kasi po, hindi basta-basta yung ginawa mo sa anak ko eh. Mahal na mahal ko yung anak ko po, sir. Tapos ginaganon po nila. Hindi po basta-basta. Nilalagay nila sa sako. Inalagaan ko yung anak ko tapos gaganunin lang. Kaya po ako malayo sa Davao, gumagawa po talaga ako ng paraan para lang po mabigyan talaga ng hustisya ang anak ko po.
Ma'am Euphemia, we join your call, no, for justice para po sa inyong anak na si Ma'am Queenie Grace Arong. We will monitor ito pong pagsampa po ng kaso.
Yes, tulungan niyo po ako.
Doon sa nabanggit po ninyo kanina sa DNA, we will seek, no, yung opinion ng mga forensic din.
Yes po.
I think yung ito kasi naalala ko lang din yung nangyari sa taas, nahirapan na rin yung DNA. So kung ano pang remedyo na pwede baka i-apply din sa kaso ni Queenie Grace. Pero at this point, Ma'am Euphemia, kami po ang buong studio kina Senator Raffy, Congresswoman Jocelyn, kami po ay nakikiramay po sa inyo.
Maawa po kayo, sir. Tulungan niyo po.
Okay.
Yes.
Tutulungan po namin kayo, madam. Ha?
Yes po, sir.